Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga kurap at mga tiwaling mga tauhan ng Bureau of Customs. Ito ang isiniwalat ng negosyanteng si Mark Taguba sa Quadcom. Ani Taguba, masyadong makapangyarihan ang mga opisyal at tauhan ng customs, lalo na kapag sinusuportahan sila ng mga kapangyarihan na sa gobyerno, sinabi ng negosyanteng si Mark Taguba sa ikalabintatlong pagdinig ng Quad Committee ng House of Representatives. Iginiit din ni Taguba na bilyon-bilyon ang kinikita ng mga tiwaling opisyal at tauhan ng Bureau of Customs, lalo na ang mga kabilang sa Customs Command Center, mula sa tara o grease money. Sa pagdinig, sinabi ni Taguba bago ang kanyang kamakailang paghatol para sa maraming mga kaso ng pagpupuslit ng droga na kinasasangkutan ng six point four na bilyong piso na halaga ng iligal na droga mula sa China na nasamsam ng mga autoridad sa Valenzuela City noong twenty seventeen, ang negosyo para sa kanya ay napakalaki ng kita. Aniya, ang kakayahang kumita ay dumating matapos magbayad ng five na milyong piso bilang enrollment fee sa Davao Group, na inilarawan niya bilang isang mafia-type syndicate sa smuggling na pinamumunuan umano ni Davao City Representative Paolo Duterte, anak ni dating Pangulong Duterte. Ang pagiging enlisted sa Davao Group, idinagdag niya, ay isang karapat-dapat na pamumuhunan dahil nalutas nito ang problema ng pagkakaroon ng mga container na hawak ng walang legal na batayan. Ang all-in ko po kasi, isandaan at pitumpung libong piso po, per container. Kasama rin po kasi doon yung duties and taxes at shipping line. Umaabot po ako ng isandaan containers kada isang linggo. The all-in rate is one hundred seventy thousand piso per container. This include duties, taxes and shipping line. I have one hundred containers per week, ani Taguba. May karapatan silang hawakan ang iyong lalagyan. Bilang isang negosyante, sa halip na mawala ng kita at dumaan sa kanilang mahabang proseso, magbabayad ka ng grease money sa pamamagitan ng tara o payoff system upang matiyak na may lalabas ang iyong mga lalagyan. Kaya nga sabi ko all in, sabi ni Taguba sa Quadcom hearing. Mula nang sumali sa Davao Group, sinabi ni Taguba na ang lahat ng kanyang mga transaksyon ay kasama sa Green Express Lane. Ang patunay lang na maibibigay ko sa iyo, na binayaran ko ang enrollment fee na five na milyong piso, ay Green Lane ang lahat ng transaksyon ko. Lahat ng documents ko, kung ikukumpara mo sa fair transaction, may apatnapung libong pisong tax, ani Taguba. Ayon kay Taguba, may kapangyarihan ang mga tauhan ng Customs Command Center na hindi patas na hawakan ang anumang kargamento.
Ako ay hinaharas at ni-refer ng isang kakilala ko si Jojo Bakid kay Tita Nani at sinabi nila sa akin na sila ang pinakamakapangyarihan doon at hindi ka makakatransact sa customs nang hindi kasama ng Davao Group, hindi mo makukuha ang iyong inilabas na lalagyan. Kung hindi mo sila binigyan ng grease money, haharas ka, I-ho-hostage nila iyong container, ani Taguba. Habang inaamin na hindi niya personal na nakilala si Paolo Duterte, sinabi ni Taguba na kumbinsido siya na hindi mangyayari ang tara system sa bureau ng walang pahintulot ng mga taong nasa poder noong panahong iyon. Hanggang ngayon, nagtataka ako kung bakit hindi sila kinasuhan sa kaso natin, ani Taguba. Paulit-ulit din niyang itinanggi ang pagiging smuggler ng droga, at sinabing hindi niya alam na kasama sa kargamento ang bilyon-bilyong pisong halaga ng narcotics na nakatago sa loob ng mga metal cylinder. Sinabi ni Taguba na hindi kasama sa packing list na ipinakita sa kanya ang mga metal cylinders. Grabe ang mga katiwalian ng mga taga-Bureau of Customs, matindi ang mga kawalang hiyaan ng mga ito. Wala na talagang matinong tao sa gobyerno. Si Mark Taguba ay isang biktima ng mga tiwaling taga-gobyerno, particularly the Bureau of Customs. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.